Yun na lang tayo.
High blood yun, high blood.
Oo, na high blood yung stroke ng kapatid ko. Birthday ng anak niya, di ba? Birthday ng anak niya ngayon, magang-maga pa lang. Habang naghahanda na siya ng mga niluluto niya, nandun yung katulong niya sa anak niya, sa isa. Nagpaalam lang, sabi niya, oh, punta lang ako sa mga tito niya, punta sa bahay namin, sa mga pinsan namin, mga barkada niya. Punta kayo mamaya, mga bandang ganito, mga bandang alas 11, may pagkain nagluluto ako. Pag uwi niya, mga bandang alas 9 na yata yun, nagpaalam doon sa pamangkin ko. Nandun sila sa malaking bahay, punta lang dito sa kabila.
Oo.
Para lang magwiwi.
Oo.
Umihi siya. Eh, nakasunod yung panganay, natumba siya doon. Buti na lang nakita siya ng anak niya. Papa, ano nangyari sa'yo? Nahilo ko na. Mukhang dinala siya sa doktor. Sabi, tawagan mo yung tito mo, yung panganay namin. Buti na lang, nandun yung kuya ko. Nakakausap pa nila. Pinaupo siya ng ano, inano siya ng doktor, tinatanong siya, kumusta pakiramdam? Nahilo po ako, masakit yung batok ko. Mukhang sabi ng kuya ko, kaya mo yan, labanan mo yan. Sabi ko, baka mataas ng BP mo. Mukhang mamaya, sabi niya sa kuya ko, kuya, inaantok ako.
Hoy, ulam nyo.
Sabi niya, inaantok ako. Huwag ka matutulog. <laughs> Sabi niya. Maya-maya, naiihi ako eh. Sabi niya, nung naihi na siya, wala na. Tulog na, dire-diretso na.
Tulog na. Kung si mama, buti yan, dito pa kami. Dito pa kami umalis tatlo.
Oo.
Papa, ako, si kuya. Talagang prepare na kami, paalis. Kaya ako nga, bumili na ako ng merienda ng ano, merienda namin. Pagdating ko, yan na, inaasikaso na ng misis kasi mama. Ay, dali na nga natin to sa hindi makita. Biglang
Hi. Hello.
Hi!
Kain tayo.
Kain po.
Ay.
Mama.
Ano sana
Yun na yun.
Bawal daw.
Mama. Video lang.
<laughs> Video lang.
Yung dati pa yung ginawa.
Ulam namin, tinutungan ng manok, tsaka talbos ng kamuting kahoy.
Yung istasyon.
Ginataan. Yung tinutungan ng manok, meron siyang ano, gulay na ubod ng nyog. Sariwa. Sariwang ubod ng nyog.
Ubod ng sarap.
Oh. Bagong kuha niya. Yung ubod ng nyog. <laughs> Tingnan mo, pois-pois pa yan ha. <laughs>
Sa nagigit. Na ano talaga, trended talaga ng ano, eh.
Anong oras tayo pupunta ng Irosin? Ay, Erwin, sasaglit tayo doon sa ano. Kasi sabi niya, ano bago pumunta dito?
Ano?
Nagre-research din sa YouTube yan. Sa, ano, yung mga tourist spot sa Irosin.
Ah, pasyalan.
Gusto niya makaabot sa plaza.
Sa plaza.
Oo.
Kasi yung mga landmark sa
Oh, doon pupunta natin doon. Mamaya.
ano, sa simbahan.
Sentro. Di, punta tayo maaga-aga. Para
Tapos, hayaan mo na yan.
Yung eye bag natin, no? Wala kaming <laughs>
Pare-pareho na tayo. Ano oras tayo nagising eh.
Maribo kung sirap, kuan man ulit to, siraple.
Maingay tayo na pamilya yan.
Maingay.
Hindi nga masanay doon. Hindi nga makatulog na maayos. Ako sanay na ako doon.
Ako naka-headset ako eh. Kasi sanay rin ako matulog ng naka-headset dahil nga kung hindi ako gagawa ng paraan, hindi ako makakatulog, maingay.
Dati nga, nung mga maliliit pa yan, talagang puro dyan murahan.
Yan, ah.
Kasi taga-palengke nga sila. Doon sila sa trabaho sa palengke.
Palengke.
Oo.
Palengke na niya. Sanay.
Mabait din yung mga pamangkin mo dun, eh.
Bilib ako doon, masipag mag-aral yun.
Oo, mabait sila. Oo nga, tama lang yun.
Dito yun, masipag mag-aral, yan yung kulang.
Mataas timplada ni si Erwin na.
Alin?
Pero masarap siya.
Hmm.
Parang gusto ko dagdagan ng gata.
Yan ang iwasan mo, yung alat. Kasi isa yung nagko-cause ng high blood. Yan, dapat babaan mo. <chuckles> Oo.
Timpla ko.
Pero marami naman kayong sili, may panlaban.
Eh, maganda yung ano, paunti-unti babawas ka ng timplada.
Oo, tama. Huwag bigla, kasi baka magtaka yung mga ano.
Dati ganyan ako pag nagluluto. Nga lang kasi pag medyo mataas timplada mo, mapaparami ka ng kanin.
Tama. Kasi yung alat saka tubig.
Lumitaw kasi mantika eh, manok.
Oo.
<laughs> Di mo na matimplahan.
Hindi malata na yung ano.
Oo, tama.
Napinasahan ko sa kanya, di ko na maano.
Hindi, yung technique nito, mamaya bibili tayo ng mga dahon-dahon doon. Talbos ng ano, sili. Ano pa ba?
Hmm.
Yung mga talbos ilalagay dyan sa luyot. Tama ba?
Yung saluyot, sili lang. <laughs> Saka malunggay.
Oo.
Yan ang ginagawa namin eh, nung pinagluto ko siya.
Magbabawas yung ano nun, yung ano niya.
Ang nakikita ko lang yung mga ginagataan na ano, pero yung narinig ko sa kanya yung tintong, paano ba yun? Ay, naluto ka nga.
Hindi nga niya, hindi alam ng Bicolana doon na ano, isang teacher.
Hmm.
Ano ba yun? Sabi ko,
Tinutungan.
Hmm.
parang hindi taga Bicol. Kanila, pero unique yung sa kanila. Yung ano, yung sa buko, nagluto na yung bayaw niya doon sa ano.
Hindi na yung buko na, ano?
Sa loob mismo ng buko, ano ba yun? Paano ba yung ginawa? Yung niluto ng bayaw mo? Yung sabi mo sa loob ng buko.
Ah,
Luto na siguro yun, nilagay lang doon. Yung sa loob ng buko ng sanyog.
sa bao ng nyog.
Hmm.
Luto na yun siguro, nilagay lang doon.
Siguro.
Luto na yun, nilagay lang yun doon para pagkakain ka, pwede mo isabay yung ano, yung laman ng buko.
Ang ano ko lang, mabagal talaga akong kumain.
Dati,
Talagang nginunguya ko yun.
oo, ganyan dapat.
May kasama ka ba dito? Taga dito yun eh. Daraga yata yun.
Daraga.
Oo, babae. Ganito lang. Ganyan lang ako.
Manay.
Ang lakas kumain.
Uy.
Ano na? Oh. Manok.
Ito lang.
Tsaka, ugbos ng bilanghoy.
Sa Ramon, pagkaluto.
Ha? Lay, lay, sa kaduling. <laughs> Ang init dyan, no?
Ano Ben?
Sarap ang ulam namin, oh. Yung manok na may ubod.
Kain ka?
Vlogger ka na. Vlogger ka na, kay? Ha?
<laughs>
Oh.
Manay! Si Ramon ang ubos bilang, hoy.
<laughs>
Tapos an kuan. Manok na may ubod san lube.
Ito na.
Dapat ito. <laughs>
Anong lugar niyo?
Manok na may ubod san lube.
Ano, Isabela?
Ayan, oh.
Si Manay nito bahala pagbalik mo.
Isabela ba yung lugar niyo?
Yung ubod.
Yung mga may tiyahin ko dito.
<laughs>
<laughs> Sarap.
Isabel. Nanay ko kasi taga doon.
Ayun pa, oh. Paborito mo.
Tatay ko Tagalog dito, Nueva Ecija.
Ubos bilang, hoy.
Yung mga tawagan na, ano ata, yung mga pati na tawagan, dun yun, di ba?
Tagalog, pati.
Nagkaon na ka, ma?
Kasi yung pinsan ko dito, galing Isabela.
Nanay, nagkaon na daw ka, ma?
Tawagan nila magkakapatid pati eh.
Isabela din. Pati, oo.
Tapos na? Nagkaon na ka, ma? Mm.
Si mama, ha?
Vlogger ka na. Anong ano mo?
Content.
Pati, ibig sabihin kapatid.
Tao na.
Yung kapatid, pati.
Oo.
Itatanggalin mo yung ka, saka yung D, kaya pati.
Opo. Kuan.
Sira, ano ba? Sa Ate Sheila, tawagan niya pati.
Ah, ano ba tawag doon?
Kapatid.
Di na ako nakaimod.
Kapatid yun.
Yung tiyahin nga namin taga doon sa inyo.
Si mama mo po is ano na, nakakaano na siya.
Yung malaking bahay nandyan, oh.
Nahadok lang siya magtungtong kasi ipapalakaw ko na siya. May balanse naman na siya, kaya lang kulang pa. Nahadok siya maglakaw sa todo, pero diyo na lang, diyo na lang.
Kaya ano, no? Pilipinas, iba yung ano, salita.
Para makalakaw siya sa ano. Kaya lang sabi niya sa ako.
Isa tayo sa may pinakamaraming ng ano,
<laughs>
Araway ko na siya.
salita o Pilipinas.
Kay solution ho.
Isa din tayo sa may ano, pinakamabait na mga tao. Pinakamasikaso, pinakamapagmahal, pinakamasarap ng luto, pinakamatatag.
Kaya nga nasabi ko, ang isipan mo, makalakaw ka na. Hindi mo ito pag-isipon. Isipon mo ang dapat makalakaw ka na.
<laughs> Halos lahat nandito, biniyayaan tayo eh.
Kasi, biyo na lang. Kailang may hadok pa talaga.
Pinakamaraming bagyo
Kasi ang inaano niya lang kasi talaga is yung mata.
nasa Pilipinas.
Kasi kung nakakaimo daw siya ng mas maayos, maimo daw ko rin niya ang ano, ang paglakaw niya.
Ang daming ano, isla.
So, mga lang po yun. Ang ano niya. Kaya di po siya ho, ate. Gusto dihan na po.
Si mama tiyagaan lang talaga.
Oo, ganyan talaga yung ano.
Kaya ako talaga, kung pwede lang hindi ako magtrabaho.
Mainom na lang ito.
Kailangan ko maglakad ng maglakad. Kasi hindi lang pwede. May mga pangailangan din yung bata eh.
Araw-araw, di ba? Araw-araw ang papalakaw mo.
Ano kasi yan? Lagi kami nag-aaway.
Sino?
Mama.
Huh?
Oh, pinagbabawalan ko yan.
<laughs>
Doon. Dito, may mga tanim yan dito dati. Yan yung tanim niyo. Oh,
Ano pinagawa niyo pagkain?
ha?
Pagkain.
Hindi. Hindi ko sa pinapagtrabaho pag mainit na.
Oo.
Sabi ko, hindi na kaya.
Hindi pwede yun kasi may high blood siya.
Hindi na kaya ng katawan yan. Tapos nahuhuli ko ng nigarilyo.
Mhm.
Nahuli ko.
Ayaw namin yun. Pero tinatago niya minsan.
Lagi ang pinapagalitan. Ay, mama, control ko na. Nawag ko siya pagsabihan ko, pinagsasabihan kita kasi ayoko may mangyari sa'yo.
Tama.
Sabi ko. Kasi alam mo, di na ako maapektuhan, sabi ko. Lahat kami kasi pag may nangyari sa'yo.
Ang bait niya pag ano, mama, pag nagkaroon ng sakit.
Ha?
Pag nagkaroon ng sakit, ang bait niya.
Pag wala yung sakit, tapang yan.
<laughs>
Tapang yan. Away ako niyan, lagi.
Gamba man.
Ha?
Gampa.
Minsan hindi kami nag-iimik sa araw.
Ang tuloy ni Kabulaw, nagdala kami.
Pero, siyempre, nanay man eh.
Oo.
Ano yung lang. Isa, magkakapatid pa naman, palabiro din ako.
Gampa. Ayan o. Rapido. Rapido grill yan.
Bibiruin ko lang. Pero tampuhin nga. Pinagsasabihan ka lang. Tapos, mag-uumpisa na, oh, change topic na tayo. Tama na yan.
<laughs>
Wala na. Ito.
Paren?
Ang aga niya nagigising minsan.
Ano ate?
Ganun talaga pag mga nagkakaedad.
Naririnig mo na yung mga kaldero, yung mga plato.
Option
Minsan 3 o'clock.
maybe.
Ayun, nakaraan. Alas 12, nagkalaban na yun.
Nagaganyan minsan.
Magkaliso.
Pero natutulog sa tanghali.
Nanay ko din, ganun din. Nanay ko sa yung daddy ko nung buhay pa. Madaling araw pa lang, gising na.
Taro man lang ya di.
Pagdating nga ng mga 5:30 ng umaga, 6, gigisingin na kami lahat.
Pa Samar ang iba.
Hmm.
Nakalatag na yung ano, nakahanda na yung lamesa, andyan ang mga pinggan, lahat. Uupo ka na lang at kakain ka. <laughs> Nakatimpla na ng gatas, ganyan.
Hmm.
Lahat nakalatag na.
Ako hindi. Ano siya?
Yung mga kuya ko, kuminsan sa pagkain, madaya yung mga yun, yung mga panganay. Lalo kapag ang ulam namin, mga karne, mga pata.
Oh.
Ginagawa nila, di ba, tatlo yung mangkok na ganyan. Tinatakpan nila ng ano, kanin. <laughs> Kami naman, loko kami ng kapatid kong bunso, tinutusok na. <laughs>
Dati may fish pan kami dito, oh.
Kompleto pa kami nun.
Puro tilapia.
Pispan tilapia.
Wait,
Hanggang dito.
Tinambakan na namin.
Hanggang dito.
O, kasi kailangan niya ng ano, space para maglakad-lakad.
Tsaka may mga albularyo na nagsasabi na hindi daw maganda yung ganun. Sa tapat ng bahay, ano, fish pan. Dati,
Eh, paano nga sa likod?
Sina?
Di ba? Yung mga bahay naman na nasa likod ang tilapia, ang ano,
tumungtong nga.
Papa nagluwas.
fish pond.
Mga ano lang nila yun.
Paniniwala.
Kaon lang ba? Di nagpasimple man, pasimple naman isang tao. Tek.
Di, ano lang talaga yun? Pag may fish pan dito, ang liit na lang ang space namin.
Maluwang siya.
Hanggang dyan, dito.
Tsaka ano, pag sabi ko, pag umuwi sila, nadala nila yung sasakyan, ano dito,
Malalim din.
Malalim. Ay, hindi masyado.
makapag-parking.
Hindi naman malulunod yung bata pagka na. Siguro hanggang dito na. Tuhod.
May mga isda na rin.
Simple ko muna kami.
May mga isda.
Tilapia. Nung buhay pa si Bayaw, pre, yung nasa Sergio.
Diyan ko kagabi.
Dito yung tumatambay, layo namimingwit.
<laughs>
Nagrukdok kami ni Erwin San Manok.
Tuwan-tuwa yun.
Tapos, para tsani kami sa manok, ang
Hindi mo pa nakita yung bundok pala dyan. Maganda dyan yung view eh.
Ay, inakyat namin yan.
mga pambaga kuan.
Yan yung malaki.
Palahi.
Mahal na araw.
Diyan.
Tsani ni.
Ano ko pa yung si Chris na, buhat ko yan.
Si Ramon.
Hanggang taas. Ayaw maglakad niyan. Kami yung pinakahuli kasi siya yung ganun yun.
Kaya ko si Erwin pagkakal ko
Tapos pa si Krishna. Di ba, ano niyan, taas niyan eh.
Taas yan. Pero hindi napagod, mahal na araw. Hindi napagod.
Naging kami banda sa anak.
Dinutungan
Marami ding hikers dyan.
with ubod ng yun.
Ngayong magmamahal na araw.